Buksan natin. Wow, ito na. Binubuksan ko na. Buksan ko na. Ito ha. Kung sinong maunang tanggal, kunin ko dito. Ito. Wow! Ang una kong nakita galing sa mama ko. Mama Mels. Kanunay duha. Diya sa Japan, mingawon ko ninyo. Magtawag lang ta pirmi. Naa ra ko diri pirmi. I love you so much, Mama Mills. Hello, mga Kaponisa! Ito, nakabalik na kami ni Haponisa from Philippines to Japan. So, andito na kami sa Japan. So, itong mga pamangkin ko, bago ako umuwi, may binigay sila sa akin. Ito, ang sabi kasi nila, saka ko nabuksan pagdating ko sa bahay. So, buksan natin. Ano kaya ito? Hindi ko pa natingnan. Wow! Ang ganda! Ginawa ito ng aking mga pamangkin. Lalong-lalo na si Chad. Ayan, may nakalagay. Bon voyage, Ate Van and Yoshimi. Love, Chua's family. Wow! Ginawa ito ng mga pamangkin ko. Ano nandito? Ay, wow! Lahat ng aming ano ah. Kung saan kami nagpunta, nandito lahat. Wow, I love it. I love it, I love it, I love it. Thank you, mga pamangkins. Thank you. Natuwa talaga ako nito. Wow, I love it. Ganda. Thank you, thank you. I will treasure this. Then ito pa. Ito talaga ang aking, ano kayang nakasulat dito? Kaso lang, mga Kaponisa, natakot akong buksan to. Baka ang nakalagay, mga request nila kung anong gusto nilang ipabili sa next kong bakasyon sa Pilipinas. Nakakatakot. But anyway, buksan natin. Wow, ito na. Binubuksan ko na. Ito talaga mga pamangkin ko, oy. Nakaka-amaze. Buksan ko na. Kung sinong maunang tanggal, kunin ko dito. Ito. Ito ay, wow! Ang una kong nakita galing sa mama ko, Mama Mels. Pinakauna talaga yung mama ko ang nakuha ko. Daiban, salamat kaayo sa imong pag-atiman nako. Sa paghanda sa akong birthday, nalipay kaayo ko. Sa pagstay nako sa hotel kauban mo ni Inday Yoshimi, dili jud nako ni makalimtan tanan. Happy kaayo ko nga nauli mo, amping mo kanunay duha. Diya sa Japan, mingawon ko ninyo, magtawag lang ta pirmi. Naa ra ko diri pirmi. I love you so much, Mama Mills. Makahilak na sa taan eh.
Love you, Mama Mims. Muna ni ang una na akong gibasa. Ang ikaduha, ito from Manoy Kaloy. Ay, salamat kayo. I love you, amping mo, pirmi. Una dili nila ipabasa na ko kay adlok na silang magsita gilak. Manoy Bajon, Brad Buds. Happy trip, Inday Bani, naot na ako maayo inyong pag-abot sa Japan. Permi lang unta katagaag. Ug maayo panglawas sa Ginoo, sis. Sunod. Day Kitlin. Hello ti, happy jud kaayo ko nga giuli jud mo ti after pila ka years. Salamat kaayo ti sa tanan nimong gihatag namo ti. Gigawon ko ninyo ti pero sunod kay Inday Tumit. Hello ate. Sunod kang Manoy Badik sa akong brother. Dayban, salamat sa tanan na tabang nimo day. Amping mo, I love you. Sunod kay Joy. Hello ate. Sunod kay Adyo ko kabasa ani kag kinsa man eh. Sunod kay Eliakim. Atiban. <laughs> Ayaw pag stress ate, matiguang kag dali. <laughs> Gibagalo niya ko pamangkin da. Ilya gwapa. Sunod. Dili tanan nakasulat sa akong igsuon. Homer, Brad Homer. Inday Ban, salamat sa imong birthday na diri nako giaslan jud ko nimo sa akong 50th birthday, lipay kayo ko. Nalipay sad kaayo ko nga nakakita og balik ninyo ni Inday Yoshimi, amping mo sa inyong pag-uli sa Japan. Tawag-tawag lang ta ani. Salamat kayo Inday, I love you. Sunod. From Maidi. Sa pamangkin nako si Maidi. Hello ate, salamat sa pagtabang. I love you bisan pa man sigihan ko ni nimog kasaba ate. <laughs> Dong para ra na sa imong kayuhan dong ang sige kasaba ni ate. Love ka nako. Gusto ko na ang imong ugma magmaayo. Kay mag-uli inyong iyan magtan-aw ninyo.
Ang kini kang kinsa ni. Uy, kang Dudong Carlo. Otro sining sigyan akong kasaba. Paris ning duha. Hi, ate. Kay baw naka unsa ko ka mapasalamaton nga naa ako'y iyaan nga parehas nimo. Salamat sa tanan nimong sakripisyo ug kahago para lang namo tanan. Isip usa ka kinamagwangang pag-umangkon, saksi ko sa tanan nimong kaayo sukad sa katong nag-eskwela pa ko hangtod karon. Pag-amping diha pirmi, ate, ampingi imong lawas, pag-enjoy diha ug ayaw kaayo hunahunaa ang problema. I love you. Ay, lakon ba ta ninyo, oy? Kani, para kay Yoshimi, gikan ni Ilya Kim. Ang last, kinsa ning pinakalas? Kang Ninya. Dear Auntie, I just wanted to take a moment to tell you how much you mean to me. Your love, wisdom, and kindness have always been a source of inspiration in my life. I love you. Thank you kaayo. Inyo akong gipahilak. Daghang salamat, ani. Mga inspiring words ako na kay help sa ako. Ah. Bihawag ko ninyo, basa lang ko ani. Salamat ug sa napagumangkon ako, di man tanan mo'y nakasulat kay kibaw ko busy mo sa inyong mga trabaho. Salamat kay ani. Kanisang salamat kayo, ani. I love you all. Magpalihog kog tanaw sa inyong lola ug sa akong mga igsuon. Amping mo pirmi, salamat sa inyong mga inspiring words. I love you all. See you next time. Inyo ba kong gipahilak, oy.